Well, unang-una, no, nagpapasalamat tayo sa ating mahal na Pangulo at kay Speaker Martin Romualdez dahil napamamahagian ang ating mga kapatid sa industriya. About 15,000 na mabibigyan ng ayuda na manggagaling sa AKAP. At ako'y natutuwa dahil alam naman natin sa panahon ngayon talagang hikahos ang industriya ng pelikula. Telebisyon naman, syempre hindi naman ano rin, but at least napansin nila ng ating mahal na Pangulo at ni Speaker Martin na mabahagian ng tig 5,000. I have the list here. Ang ayan, 7,500 AKAPs ang makakatanggap today, beneficiaries. Tomorrow, another 7,500. So, bali, 15,000 itong mabibigyan ng tulong na ito. Magmumula sa Film Academy of the Philippines, sa Mowelfund, FDCP, at siyempre yun nga sa MMDA. Kaya ito tulong-tulong ano. Kaya I'm very happy para sa mga kapatid ko sa industriya ng pelikula at telebisyon na matulungan sila. Dahil alam naman natin, hindi katulad to ng, hindi sa panahon ngayon, no, hindi na kasing lakas sa mga pelikula nung araw eh. Nung araw sa isang buwan nakakagawa kami hanggang 12 pelikula sa isang buwan. Ngayon, mapalad na na may mapanood kayong dalawang pelikula sa isang buwan o isa. So talagang naghihikahos ang industriya namin. Saka kaya nga sa programang ginawa ito ng mahal na Pangulo, akala ko nga gagawin lang to sa iba't ibang parte ng bansa, pero nag-focus din dito sa industriyang ito. Kaya talagang kinikilabutan ako at ako'y natuwa sa sobrang saya ko dahil hindi nila nakalimutan ang mga kapatid ko sa industriya. So yun, kaya congratulations sa ating mahal na Pangulo at kay Speaker Martin Romualdez.
Ayun, ay gusto ko rin formal na ipakilala po ang aking sarili. Ako nga rin po pala si Alex Baltazar mula rin po sa Radyo sa Estrenta.
Alright.
Yan.
Okay, so ngayon po, no, ang mga kababayan, samahan po natin salubungin ang pagdating ng ating
Una po sa lahat, ibig kong magbigay galang sa ating
Pansin-pansin ang dating, ngunit kahit may sari-sari, di naniniwalaan. Ngunit kahit may samot-sari,
Ang bandila ng Republika ng Pilipinas!